Sabi na itong si Malcolm na alam niyo naman kung paano niyang walang hiyain si Attorney Leni Robredo. Kamakailan kasi nagpost ang isang Kakampink tungkol sa mga dating post niya na si Malcolm Conlan, isang D D S na nakapangasawa, ito atay Briton na nakapangasawa ng, ng Pinay. At nasa social media, nagpapapansin, siguro ay may sariling um, intensyon, may pansariling interes na isinusulong. Kaya ayan, dumidikit sa mga Duterte, nagkamali ata siya ng dinikitan. Mm, binalikan ng mga netizens, ng mga Kakampink lalo, yung kung paanong walang hiyain nga netong isang ito, si Attorney Leni Robredo. At sa post ng isang Kakampink, sinabi niya doon na noong mga panahon kasi ay nagkalat yung mga memes, yung mga fake code card tungkol kay Attorney Leni Robredo. At hindi man itong si Malcolm Conlan na ito ang pinagmula ng lahat ng yan, pero isa siya sa mga contributor. At ngayon ay galit na galit. <laughs> Dahil daw, dahil daw hinalungkat pa. Yun nga, hinalungkat pa yung mga nakaraan, nag-apologize na raw siya. O, kasi kung hindi naman ito nilabas ng isang Kakampink vlogger, sigurado hindi mag-apologize itong isang Briton na ito, itong D D S na ito. Sabi niya, okay, now a nasty troll. At kayo naman po ngayon ang may ganang Uh, mag-label ng isang uh, vlogger na nasty troll. Pag sinabing troll, yung description na yan ay sa mga D D S. Mahiya kayo ha, na sa inyo pa talaga manggagaling yung salitang troll. Nasty pa. Mm. May mas, may, may mas nasty pa ba sa mga ginagawang ito ng mga diehard? Wala na po. Sukdula na kasi yung mga yan. Spreading lies daw about him, saying I came up with a meme about a politician in the Philippines. This is an absolute lie. Please don't spread crap about me. No, kayo po ang sumisira sa sarili niyo. At kung eto man ay lumabas, etong mga issue na ginawa niyo dati ay lumabas, deserve niyo na mabash. Mm-hmm. Totoo yan. Deserve na deserve niyo na mabash. At kung kayo ay apektado sa bashing na yan, deserve nyo rin yan. Sorry, pero ganyan eh. Hiniling nyo yan, babalik at babalik yan sa inyo. Hindi kasi forever eh. Hmm? Hindi kayo forever na mamamayagpag sa social media para mangwalang hiya ng mga kababayan natin. Lalo na po ng isang leader na hinahangaan ng mga matitinong kababayan natin na may prinsipyo, si Attorney Leni Robredo. Robredo. Hindi sapat o hindi agad-agad na nag-apology ka na ay wala na yun at kakalimutan na. Of course not. Pwedeng tanggapin yung apology mo, pero hindi makakalimutan ng mga Kakampink kung gaano, kung gaano niyo winalang hiya si Attorney Leni Robredo. Hmm, good luck.